Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon na ibabahagi ko sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan na makakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa nagkamalabuan na magkarelasyon. At kung bago sa channel ko, ayaw niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palaging updated sa mga bago kong videos. Palagi na lang bang busy ang partner mo? Ni halos wala na siyang oras makipag-usap at makipagkwentuhan sa'yo. At nararamdaman mo na wala na talaga siyang pakialam sa'yo. At talagang hindi ka na niya iniisip dahil sa lahat ng oras ay deadma ka na sa kanya. Gusto mo ba na mabaliktad ang sitwasyon? Na siya na naman ang hindi makakatigil sa kakaisip sa'yo? Yung para bang hindi-hindi ka mawala-wala sa kanyang isipan? Gawin mo lamang itong ritual na napakasimple at napaka-epektibo. Basta palagi lang talagang buo ang loob at tiwala niyo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang pangalan at apelyido ng target. Dapat totoo niyang pangalan at apelyido ng isang beses lamang. Sa left o sa right na palad ay pwedeng isulat kung saan kayo komportable na isulat ito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras. Pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo ay pwedeng-pwedeng gawin ang ritual na ito. Basta buo lamang ang tiwala mo. At pagkatapos mong masulat ang pangalan niya dyan sa palad mo, ihipan mo lamang ito ng 3 beses. Basta ihipan mo lamang ito ng 3 beses. Wala na po kayong spell na babanggitin. Basta pagkakaisipin mo lamang ang target at siya ay hinding-hindi titigil sa kakaisip sa'yo. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin araw-araw, isang beses sa isang araw, sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong hinding-hindi siya makakatigil sa kakaisip sa'yo, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.